Magandang araw mga kaibigan. Uh, good news po. Uh, ang pag-usapan natin ngayon, nakaka-good vibes. I-share ko sa inyo ang ginawa ng mga kapatiran nating uh, Igorot sa Cordillera Region na kahanga-hanga. Uh, sana marami pang ganitong pangyayari uh, sa buhay natin para gumanda ang ating society. Okay, dito mayroong uh, post ng uh, Wow Cordillera. Honest Lolo and grandson in Ifugao return three hundred five thousand pesos they found. Okay, ang laking pera nun. Okay. So may, may picture sila dito. Yan o, maglolo. Ito yung lolo, ito yung grandson. Tapos tiniturn over nila yung pera sa police station para maibalik. Ang laking pera yan, three hundred five thousand. Okay, so dito sa post ng Wow Cordillera, sinabi dito, it was a rainy day filled with remnants of Typhoon Betty when William Anodon, oh, ito yung lolo, Lolo Anodon, and his grandson C J Bukhahan uh, stumbled upon a life-changing discovery. Nestled along the Bahag Amdontong Provincial Road, they uncovered a substantial sum of three hundred five thousand in cash. Instead of allowing temptation to cloud their judgment, their unwavering moral compass guided them towards a remarkable decision. Lahat tayo, uh, yan, uh, kailangan natin ng pera. Pagdating ng mga ganyang sitwasyon, kahit ako siguro, yung ganyang kalaking pera, makapag-isip ako na, okay, napulot ko man ito, hindi ko man ninakaw. Pwede ko na itong itago. O di, dito sa sa picture ng maglolo, eh, ano eh, naka, wala silang tsinelas, nakapaa-paa. Ibig sabihin, hirap sa buhay. So, I'm sure na may tukso na itago na lang. Kailang nanaig ang, ito na yung kultura ng kapatiran nating Cordilleran siguro, at yung tinatawag nilang inayan.
Ito ang nakakabilib sa mga Igorot. Yung inayan is, uh, kung sa Biblia pa is ano, uh, kung ano ang iyong itinanim, yun din ang iyong aanihin. Ganon ano. Gagawa ka ng masama, babalik sa iyo ang masama. Ganon ang pagkaintindi ko sa inayan. Gagawa ka ng mabuti, babalik sa iyo mabuti. Kaya ang mga Cordillerans, tinuruan sila ng kanilang mga ninuno na huwag gagawa ng masama kasi babalik ang masama sa kanila. Tinuruan sila na gagawa ng mabuti dahil babalik sa kanila ang mabuti. Yun po, uh, prinsipyo yun sa Biblia. Kung ano ang iyong itinanim, yan din ang aanihin mo. Kaya itong maglolo na ito, uh, sala, kita mo yung lolo at grandson, kapuri-puri itong si Lolo ano, ano doon. Tinuruan niya, William Anodon, tinuruan niya ang kanyang apo kung ano dapat, uh, ano ang tamang gawin. And I'm sure itong apo na ito, may tatak sa kanyang puso't isipan yung ganong tamang gawain. Wow, naka. Maalala ko, panahon ng pandemic, nahirap na hirap ang mga tao. May mga Igorot na police officers sa awa nila sa mga nagugutom kasi walang makain, pandemic eh. Ano, gumastos sa kanilang sariling ano, sariling uh, pera, sariling sweldo para tulungan ang mga nagugutom na mga pamilya panahon ng pandemic. Nakakatuwa. Uh, ano pa? Uh, ang dami ko ng ano, ang dami ko ng uh, <laughs> na-experience na magagandang gawain ng mga Igorot pagdating sa bagay nito. Sa Baguio City, napaka-honest. Hindi naman lahat ha, kailang ninety-nine percent napaka-honest ang mga taxi drivers doon. Hindi ka matatakot sa Baguio City na lokohin ka ng mga taxi drivers. Hindi katulad sa Metro Manila na ako, ayoko nang sumakay ng taxi sa Metro Manila. Yung taxi nga di Metro ah. Dahil karamihan manloloko. Sa Baguio City, dahil lugar yan ng mga Igorot, napaka-honest ang mga Igorot. Ibabalik nila yung sukli kahit piso. Ganun ka ano. Ganon din mga Igorot na members ng P N P. Karamihan matitino ang mga Igorot. <laughs> Okay, speaking of P N P, na, na-vlog ko na ito the other day ata. Uh, Kapuri-puri ang ginawa ng mga kapulisan sa Abra. Anong ginawa ng mga pulis sa Abra? Nagtitinda sila ng uh, tinatawag nila nga etag, itag. Yung ito, yung pinausukan na karne ng uh, baboy. Uh, anong purpose nila? Bakit nagbebenta? Para para tulungan ang mga kapuspalad na mga estudyante para makapag-aral. Wow! Sana all. Yun ang ano, yun ang matitino na ano. Sandali, ah, ito. Ito, yung litrato ng pul- pulis. Pulis sa Abra, may hawak siya ng mga nakasupot na karte, karne. Pinausukang karneng baboy, yung etag, itag. Tinitinda, nagbebenta para lang makatulong sa mga kapuspalad. O, di ba? Ganyan po, maraming mga kapulisan natin na magandang ginagawa. Ta, isa na ito, special mention ang uh, mga kapatid nating mga Igorot. Meron pang isa nakita ko. Uh, sa Amerika naman ito. Ang pangalan niya is Fernando Dulnuan Junior Artist naman ito. Ang kanyang gawain is gumagawa siya ng uh, artwork. Gumagawa siya ng mga sculpture o yung mga ano, using chainsaw. Okay, ito. Post pa rin ng U S Cordillera. Among U S-based Igorot artists, amazing, sabi niya. U S-based Igorot artist creates wood artwork using chainsaw. Fernando Dulnuan Junior, a full-blooded Igorot from the Ifugao province in the Cordillera region, has been making waves in Oklahoma, California with his impressive art. Wow! Uh, ito, yung sa tabi niya, uh, kahoy, inukit-ukit niya, chainsaw ang ginamit, kaya lang parang mukhang agila. I don't know, ang, ang ganda oh. Ayan. So, mapapasaludo ka talaga sa mga ganitong gawain ng mga kapatirang Igorot. And I believe, uh, lahat tayo, every human being, every Filipino may, uh, may angking kabutihan kung gusto natin gumawa ng mabuti. Kasi ang tao, basically by nature, mayroong divine nature, mayroong sinful nature. Yung divine nature, yun yung original state natin nung ginawa tayo ng Diyos. We are created to do good works. We are created in the image of God. Lahat ng tao may kakayang gumawa ng mabuti. Napasukan lang ng kasalanan. So, kailangan kung ang tao mag-decide na sumunod sa Diyos, Gagawin niya yung purpose ng Diyos sa kanya, yun, makakagawa tayo ng mabuti. So yung sinful desire, may tsapera. Kaya kailangan natin ng presensya ng Diyos sa ating buhay. Yun na, kailangan natin ang Panginoong Hesus, yung gospel, yung ebanghelyo, tanggapin natin. Uh, palagi kong sinasabi, A B C, uh, accept, aminin na tayo'y makasalanan, masama tayo, punta lang tayo lahat sa impyerno dahil makasalanan. Kaya lang, believe, paniwalaan natin na dumating ang Panginoong Hesus, namatay sa krus, nabuhay muli para sa kapatawaran ng ating kasalanan. Kaya C, commit. Kung tanggapin natin ang Panginoong Hesus sa buhay natin, isurrender natin ang buhay at ang manahanan sa atin yung Espiritu Santo ng Diyos. Ayun, magkakaroon tayo ng power to do good. So, pagdating ng ganyang panahon, matukso man tayo maganyan, makakagawa rin tayo ng bagay na ginawa ni Lolo William uh, Aduhon. So, lahat tayo pwedeng makagawa niyan. Hindi lang ang mga kapatid nating Igorot, tayo rin. Basta siguraduhin lang na meron tayong presensya ng Diyos sa ating buhay.